Tapusin mo na yan kasi ano? Kukunin na yan eh. Saan mo ilalagay yung pintuan niya?
Bro, ay mga boss, pinupost nyo ba yan?
Hindi, Hindi po. Para lang po sa akin. Teacher lang po makakita. Tama na next.
Ito ano mo, asikasuhin mo dito. Saan mo ilalagay yung pintuan niya banda? Dapat dito ka maglalagay ng pintuan.
Oy, eh, paano ba ano yan? Ikaw ang mag ano yan eh. Ikaw may kontrata niyan eh. Ikaw rin trabaho eh.
Yan, yan. Tapos lagyan mo dito ng ng kapiraso. Puro ka merienda eh. Merienda pala yung inaano mo. Hindi ka pa tapos, merienda ka na.
Siyempre, para naman maka ano din sa trabaho, maka sip-sip, grabe ka naman, grabe naman ito mag <laughs> patrabaho itong.
Mamaya na yung merienda, tapusin mo muna yan. Hindi tayo matatapos ng maaga yan pagka ganyan.
Ito na nga, eh, saan bang ano niyan? Saan bang pinaka ano talaga ng pinto?
Dito nga, ito, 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 dito, yan. Ito yung labasan ng tangke.
Paano bukas niyan?
Pag gano'n na lang siguro, pagkataas.
O ganyan?
O ikaw pumasok, tol.
Mamaya magambala mo naman.
Ibig sabihin, ganito mangyari nito.
Tanga, gate ng kotse. Paano papasukin yan?
Dito.
Saan papasukin yan?
Oo, oh, yan, yan.
Dead end yan.
Tapos dito open yan. Yan, open yan dito.
Sabihin niyo mo, papakamatay ko.
Pag ito ang ano niyan.
Oh. Yan. Yan, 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 yan.
Video mo ginawa ng manok.
Mamaya na kasi yung merienda. Sus, ano ba yan? Mamaya na, bitawan mo muna yung merienda.
Eh, alam mo.
Tapusin mo muna yan. Kanina pa. Ako na mo problema sa'yo.
Bakit?
Paano matapos yan?
Kukuhanin ba yun? Bakit kukuhanin niyan kagad ngayon?
Dapat yan, kung naikabit na yan doon, di sana bukas iba na naman. Paano tayo mabayaran yan? Inuuna mo kasi merienda eh, mamaya. O sige, mag magmerienda ka na muna. Pero pagkatapos ng merienda mo, anuhin mo na yan ha. Tagal-tagal mo.
Pero, pero hindi pa rin matatapos yan ngayon. Bukas siguro matatapos yan. Mag, magbibin pa ako ng mga ano, pang dugtong lang dito kasi may dugtong pa. Di ba sabi mo may dugtong pa yan dito?
Eh, natural, eh, magkakasya. Yung saktong magkasya yung dalawa dyan. Paano ma?
Bakit ilan tangke ba ang lalagay dyan?
Dalawa.
Ah, ah di sige. Bukas.
Puro ka kasi merienda eh.
Ngayon mga ala ko meron dito. Wala nga akong tanghalian. Di mo nga ako dinala dito ng pagtanghalian. <laughs> Grabe. Mere, merienda na nga lang inano ko sa'yo eh.
Nakita mo umalis ako eh.
Hinihintay ko sa'yo tapos pati merienda magagalit ka pa.
O basta ba tapusin mo na yan?